Andito kami, pumasok kami sa may ano, National Museum. Ang daming tao. Kasi gumanda na itong National Museum dahil pinaganda ito ni Marcos, ni B B M. Dahil dito siya nag-inaugurate, inaugurate, ano yun? Ano?
Inauguration.
Inauguration. Pinaganda ni B B M dahil dito siya nag-inauguration ng ano niya. Yung paggana, panalo niya sa pagka-president. Ayan, National Museum. Dalawa to eh. Ito, ito yung isang building. And then, ayun yung isa. Dito muna tayo sa ano, sa malapit. Dito tayo sa National Museum. National Museum. Aka tayo. Walang bayad dito. Libre. Papakita ka lang ng valid I D. Pero pag dalawa kayo, pwede kahit isang valid I D lang. Wala siyang entrance. Marami mga estudyante rito. Andito tayo ngayon sa National Museum sa loob. Ayan, ang ganda. Pinaganda ni B B M ito nung ano, nanalo siya sa pagka-presidente. Dito siya nag-inauguration. Marami palang level to. Hindi, isa ka punta. Ang ganda ng ano nila, level by level, ang ganda. First time na yung makapunta. Meron pang National Eagle, oh. Philippine Eagle. Ang ganda. Sa mga hindi pa nakakapunta dito sa National Museum sa may Taft. Level by level, ang ganda. Kahit uh, P W D na naka-wheelchair, pwede rito. Ayan o, oh. Hindi siya hagdan. Kaya pwede naman siya kahit na P W D. Ang ganda. Ang ganda ng bubong. Teacher Aida, hinihingal na ako.
Gallery one. Dito pala si Lolong dinala eh. Oh. Dito pala dinala si Lolong eh. Ito dapat sa Kongreso dinala to eh. Sa Kongreso dinala yan si Lolong. Yan ang simbolismo ng mga kurap na mga politician. Si Lolong.
Ayaw, di ma.
Tama raw. Birds. Pawikan. Mga shellfish. Mga shell. Inday, anong nakita mo? Curly shell yan.
Hindi ata maganda.
Ito naman mga display ng mga insekto. Butterflies. Mga iba't ibang uri ng insects. Ito yung ano, bat, ito yung bato ni Darna. Huh? Dinisplay na dito. Galing sa Kalawakan. <laughs> Mga meteorites. Dito dinisplay. Ito ano to? Lava flow. Lava flow. Legit yan, legit. Mahal ang presyo ng mga yan. Ito yung mapa ng Luneta, oh. Mapa ng Pilipinas. Mapa ng Pilipinas.
Volcanic rock from Mayon Volcano. Ayan. Bato. Nakuha sa ano, Mayon Volcano. Niluwa ng Mayon Volcano bato. Volcanic rock from Mayon Volcano. Ito naman, ginto. Ito yung mga ano, mga nagiginto. Golden River. Golden River. Yung mga nagiginto. Mga ano, mga bato na may ginto. Skeleton. Skeleton of wild pig. Dito naman, mga mangrove. Ito ang king crab. King crab yan. Kingfisher. Mga mangrove.
Giant honeybee.
Philippine duck. Night heron. Ito tagak. Masaya ba si Inday?
Happy.
Day off ni Inday eh, kaya naglibot kami.
Dito dad. Daming crab.
Iba't ibang klaseng crab. At saka mga shell.
Papasok tayo sa The Marine Realm. Daming sharks. Papasok tayo sa submarine. Andito tayo sa loob ng submarine. Ay, ang laki ng ano,
Lapu-lapu.
isda. Dalagang bukid yan eh. Ito, alimasag oh. Alimasag yan. Ito, isaw.
Hobbit boy.
Isaw yan.
Flower crab. Red lion fish. Box crab. Meron pa ganito.
Ano?
Box crab.
Backstrap.
Box crab. Kasi square siya eh. Cowfish.
May isa ipis oh. Ay, pusit oh.
Cuttlefish.
Kandilis. Ay, sapsap oh.
Sponge.
Ay, pating, oh. Whale shark. Ang laki. Whale shark. Ang daming isda, oh.
Tayo, tayo, tayo.
Ano to dito?
Nay! Halika!
Walang video. Sarado. Ang daming isda, oh.
Wala,
Si Pong Pagong yan. Dinosaur bones. Rawr. T-Rex yan, T-Rex.